Sambayanan.
Ang oras, alas 6 ng gabi.
Mula sa FEBC Philippines, sumasa inyo ang Hudyat Balita. Narito ang inyong tagapag-ulat.
Magandang gabi, narito ang mga balita ngayong Huwebes at 18 ng Hunyo 2020. Ako po ang inyong tagapag-ulat, Maan Primero.
Hudyat Balita.
Sa mga balita ngayon, bilang ng mga positibo sa COVID-19, mahigit 27,700 na. Malacanang, local transmission ng COVID-19 bumagal na ayon sa Malacanang. 126 million pesos ibibigay ng US sa Pilipinas para makatulong sa edukasyon. Pagpapatupad na Universal Healthcare Law di maaaring ipagpaliban ngayong taon. At ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID-19 Watch.
Umabot na sa 27,238 ang bilang ng mga positibo sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 sa Pilipinas. Sa huling datos ng Department of Health o DOH kaninang alas 4 ng hapon, nadagdagan ng 562 ang bilang ng nagpositibo sa sakit, kabilang ang 481 na fresh cases at 81 na late cases. Habang naitala rin ang 9 na pasyente na nasawi, dahilan para umakyat sa 1,116 ang related deaths sa bansa. Ayon pa sa ahensya, 270 na pasyente pa ang gumaling, kaya nasa 7,090 na ang bilang ng total recovery sa Pilipinas. Samantala, nasa 8.4 million na ang kabuuang bilang ng mga positibo sa COVID-19. Sa nasabing bilang, mahigit 451,000 ang nasasawi at mahigit 4.4 million na ang gumaling. Nangunguna pa rin ang Estados Unidos sa may pinakamaraming kaso ng COVID-19 sa buong mundo. Pangalawa ang Brazil at pangatlo ang Russia.
COVID-19 Watch.
Samantala, bumagal na ang local transmission ng COVID-19 sa bansa. Ito ang inihayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque matapos maitala ang 1.57% na local virus transmission rate sa Pilipinas. Basihan aniya ang pagpapatupad ng Modified General Community Quarantine sa majority ng mga lugar sa bansa. Ngunit sa Metro Manila aniya ay nananatili pa rin sa GCQ dahil mataas pa rin ang critical care capacity nito. Sa paliwanag ni Secretary Duque o Secretary Roque, karamihan sa mga COVID-19 hospital ay mga virus patient pa rin, ngunit nasa 30% na lamang ang utilization nito. Para naman aniya sa mga We Heal as One Center sa NCR, 50% lamang aniya sa mga ito ang nagagamit. Binigyang diin pa ng tagapagsalita na dapat mag-ingat ang bawat isa para maiwasang mahawa ng virus at mawala na ang kaso ng naturang sakit sa bansa.
COVID-19 Watch.
Samantala, tiwala pa rin si Pangulong Rodrigo Duterte kay Health Secretary Francisco Duque III sa kabila ng mga batikos at alegasyon na kinahaharap nito. Alamin natin ang report na yan mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Hindi nagbabago ang tiwala at kumpiyansa ni Pangulong Duterte kay Department of Health Secretary Francisco Duque III. Ito ay sa kabila ng isinusulong na investigasyon ng Office of the Ombudsman kay Secretary Duque at sa iba pang mga opisyal ng DOH kaugnay ng kinukwestiyong paraan ng paghawak sa COVID-19 pandemic. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, inihayag ni Pangulong Duterte na patuloy siyang tiwala at kumpiyansa sa health chief. Anya, kampante pa rin ang Pangulo na masasagot ni Duque ang lahat ng mga alegasyong isinampa laban sa kanya. Tiwala rin ang Malacanang na hindi apektado ang kredibilidad ng DOH pagdating sa pagtugon sa krisis dulot ng COVID-19. Ayon kay Roque, malibang mapatunayang nagkasala, mananatili namang inosente ang mga akusado. Bukod dito, binigyan diin ni Roque na hindi lang naman DOH ang siyang nasa likod ng government response laban sa COVID-19. Anya, ang IATF ay binubuo ng lahat ng ahensya ng gobyerno. Kabilang sa mga iimbestigahan ng Ombudsman sa DOH ay ang delayed sa pagbili ng mga personal protective equipment para sa mga health personnel at iba pang kailangang medical gears na pangproteksyon sa mga ito. Kasama rin sa investigasyon ang sinasabing lapses at irregularidad na naging dahilan ng pagkamatay ng mga medical worker at pagtaas ng mga namamatay, gayon din ang tinatamaan ng COVID-19. Nais ding masiyasat ng Ombudsman ang hindi agad na pagbibigay ng mga nararapat na benepisyo at financial assistance sa mga nasawi at nagkaroon ng COVID-19 na health workers. Bukod dito, iimbestigahan din ang kalituhan at delayed na pag-uulat ng mga nasawi at kumpirmadong kaso ng COVID-19. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
COVID-19 Watch.
Sa iba pang ulat, humingi ng dagdag na pondo sa national government ang 14 na kongresista mula sa Eastern Visayas. Ito'y para suportahan ang mga programa, proyekto at aktibidad na tutugon sa COVID-19 pandemic sa Region 8. Sa isang joint statement, nanawagan ng mga mambabatas mula sa Leyte at Samar para tiyakin ang kanilang supplies para sa darating na 3 buwan. Nais din ng mga ito na mapondohan ang municipal quarantine centers, palakasin ang contact tracing capability sa rehiyon, maglagay ng regional processing center para sa mga nagbalik probinsya at palakasin ang telehealth medicine. Kailangan din anilang tiyakin ang proteksyon at kaligtasan ng medical frontline personnel, maghanda ng COVID-19 Regional Response Plan at maipalabas ang pondo sa ilalim ng 2020 GAA na inilaan para sa mga proyektong may kinalaman sa kalusugan at infrastruktura. Sinabi naman ni House Majority Leader at Leyte Representative Martin Romualdez, dapat madaliin ang mga desisyon dahil mahalaga ang bawat oras sa panahon ng pandemya.
Balitang Bayan.
Nagdagdag pa ng 100 pulis sa Cebu City para sa mahigpit na pagpapatupad ng Enhanced Community Quarantine o ECQ sa lalawigan. Ayon sa kay PNP Chief Director for Integrated Police Operations in Visayas na si Police Major General Israel Dixon, ang mga pulis na itinalaga sa Cebu City ay mula rin sa puwersa sa Western Visayas. Dagdag pa nito na titiyakin ng Regional Health Services ng PRO6 at PRO8 ang kalusugan ng mga pulis pagdating at pag-alis ng Cebu City. Malalamang isa ang Cebu sa may pinakamataas na kaso ng COVID-19 sa bansa na halos 3,000 na.
Ulat Panahon.
Samantala, atin namang alamin ang lagay ng panahon mula kay Pag-asa Weather Forecaster Ana Cloren. Magandang gabi sa iyo, Ana.
Magandang gabi po sa ating lahat. Patuloy po na magdudulot ng mahihina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan ang Intertropical Convergence Zone sa may bahagi ng Bicol Region, Mimaropa, Visayas at Mindanao. Dito naman po sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi pa ng ating bansa, asahan pa rin po natin yung maaliwalas na panahon. Ngunit ngayong gabi po ay mataas po yung tsansa ng mga pulo-pulong mga pag-ulan dulot ng localized thunderstorm. At nagbibigay po tayo ng mga thunderstorm advisory sa ating Facebook at Twitter account. Wala na po tayo na monitor na anumang sama ng panahon o low pressure area na posible makaapekto sa ating bansa in the next 3 to 5 days. Wala rin po tayong nataas na gale warning, kaya malaya mga kapalaot yung ating mga kababayan mangisda at yung gumagamit ng maliit na sasakyang pandagat. At yan po muna ang latest natin dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Ako po si Ana Floren. Magandang gabi.
Maraming salamat, Ana Cloren ng Pag-asa Weather Forecasting Center.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
COVID-19 case sa Brazil, pangalawa na sa pinakamataas sa buong mundo na naabot na nasa 1 milyon. Alamin natin ang detalye na yan mula kay Mari Boyles.
Patuloy ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Brazil. Malapit nang umabot ito sa 1 milyon. Sa kasalukuyan ay nasa 960,309 na ang kumpirmadong kaso nito. Pumapangalawa sa Estados Unidos sa may pinakamataas na kaso ng sakit sa buong mundo. Ayon sa Health Ministry ng Brazil, sa kanilang isinagawang mass testing ay nasa 888,000 katao ang nagpositibo sa virus. Nasa kabuuang 46,665 naman ang bilang ng nasawi sa sakit. Pinakaapektadong lugar ang Sao Paulo na may 180,000 infections at 10,000 na nasawi, na sinundan ng Rio de Janeiro na may 80,000 na infections at nasa 7,800 na mga nasawi.
Samantala, nasawi ang isang senior Al-Qaeda operative sa drone strike ng Estados Unidos sa Northwest Syria. Tinawag na Flying Ninja o Flying Ginsu ang ginamit na Hellfire R9X laban sa Jordania na si Khalid al-Aruri. Isa sa main deputies ng Al-Qaeda si al-Aruri na itinuturing na ultra-loyalist na namuno sa huling patch sa Idlib. Inihayag naman ng US na isang malaking accomplishment ang matagumpay na operasyong ito laban sa Al-Qaeda. Para sa Balitang Pandaigdig, ako po si Mari Boyles.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Hudyat Balita, pagpapatupad ng Universal Healthcare Law di maaaring ipagpaliban ngayong taon. 28 BFP personnel inalis sa pwesto dahil sa paglabag sa lockdown protocols. At Pinoy boxer Mike Plania panalo laban sa bantamweight top contender.
Hudyat Balita.
Kung maaari, ay ipagliban muna ang mga malalaking pagtitipon kung saan magsisiksikan ang mga tao. Panatilihin ang 1 metrong layo sa mga taong may sintomas ng ubot, sipon o sakit sa baga. Ugaliin ang paghugas ng kamay o pagpahid ng alcohol-based sanitizers.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
COVID-19 Watch.
Nanindigan ang Malacanang na hindi maaaring ipagpaliban ang pagpapatupad ng Universal Healthcare Law ngayong taon. Nagbanta din ang palasyo na posibleng palitan sa pwesto ang hindi makakasunod dito. Alamin natin ang detalye na yan mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Kinastigo ng Malacanang ang mga opisyal ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na nagsabing dapat munang ipagpaliban ang implementasyon ng Universal Healthcare Act. Nanindigan ang pamahalaan na hindi pwedeng suspindihin ang implementasyon ng naturang batas. Ito ang sagot ni Presidential Spokesman Harry Roque sa mungkahi ni PhilHealth President and CEO Ricardo Morales na ipagpaliban ang UHC law bunsod ng mababang koleksyon sa kontribusyon kaya hindi nito masakop o mabigyan ng subsidiya ang lahat ng mga benefit package. Ayon kay Secretary Roque, hindi maaaring i-delay ang pagpapatupad ng UHC law gaya ng nais mangyari ng PhilHealth dahil pwede namang tustusan mula sa kaban ng bayan ang kulang sa pondo nito mula sa premium contributions. Nagbabala pa si Roque na pwedeng palitan ang PhilHealth officials na hindi magagawang ipatupad ang batas na sinertipikahang urgent ni Pangulong Duterte, kaya't minadali ng Kongreso ang pag-aproba. Ayon kay Roque, pwedeng maghanap ng iba na makakapag-implementa nito.
Una rito, sinabi ni Morales na sa halip na 153 billion pesos ang pondong matanggap ng ahensya para sa taong 2020 ay 71.3 billion pesos lamang ang inilaan habang 46.5 billion pesos ang kanilang koleksyon sa premium contribution, ngunit 52.5 billion pesos naman ang kanilang inabot sa kanilang benefit expenses. Ngunit ayon kay Secretary Roque, plano niyang humingi ng pulong kay Pangulong Duterte kasama si Morales upang mabigyang linaw ang mga usaping nakabalot sa PhilHealth katulad ng mga alegasyon ng korupsyon. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
COVID-19 Watch.
Samantala, inalis ang nasa 28 tauhan ng Bureau of Fire Protection dahil sa paglabag sa lockdown protocols ng Boracay. Narito ang iba pang detalye mula kay Joy Solis.
Inalis ni Interior Secretary Eduardo Año ang 28 manggagawa ng Bureau of Fire Protection o BFP sa Western Visayas, kabilang ang isa na nagpositibo sa COVID-19. Dahil yan sa paglabag sa lockdown protocol sa Boracay. Sinabi ng opisyal, kasalukuyang sumasailalim sa quarantine ang mga personnel. Matatandaan na inalis sa pwesto si BFP 6 Chief Fire Senior Superintendent Roderick Aguto para sa command responsibility matapos na malaman na nakapaggala sa Boracay ang isa sa mga female personnel nila habang naghihintay ng resulta ng swab test at kinalaunan ay nagpositibo sa virus. Samantala, nilinaw ng Department of Environment and Natural Resources o DENR na ang babaeng tauhan ng Bureau of Fire Protection Western Visayas o BFP na nagpositibo sa COVID-19 ay hindi kabilang sa pagpupulong ng Boracay Interagency Task Force na isinagawa sa isla noong June 11. Ito ang nilinaw ni DENR Director Natividad Bernardino kasunod ng mga ulat na sinasabing bahagi ang babaeng empleyado ng BFP contingent sa dumating sa Boracay para sa Boracay Interagency Task Force meeting na pinangunahan nila DENR Secretary Roy Cimatu, Interior and Local Government Secretary Eduardo Año at Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat. Dagdag pa ng opisyal, sumama ang mga hindi nakapunta sa pagtitipon sa pamamagitan ng video conference. Batay sa mga ulat mula sa Regional Health Department, dumating ang empleyado sa isla noong June 12, isang araw matapos ang aktwal na pagpupulong ng BIATF at nanatili sa Boracay hanggang June 14. Noong sumunod na araw, June 15, inilabas ng Department of Health sa Western Visayas ang test results ng 6 na kaso ng COVID-19 kung saan kabilang dito ang empleyado ng BFP. Joy Solis, FEBC News.
COVID-19 Watch.
Posible nang makabalik sa pagbiyahe ang mga traditional na jeep ayon sa Malacanang. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, pinag-aaralan na ng Land Transportation and Franchising Regulatory Board o LTFRB ang posibleng pagbabalik ng operasyon nito. Sa kasalukuyan, sa kabila ng pagpapatupad ng General Community Quarantine sa Metro Manila, tanging mga tren, bus, taxi at mga TNVs lamang ang pinapayagang makabiyahe, ngunit limitado pa rin ito.
COVID-19 Watch.
Sa kaugnay na balita, hindi pinaboran ng FEHODAP ang pahayag ng Malacanang na nabigyan na ng cash aid ang mga jeepney drivers. Ayon sa Pangulo ng FEHODA na si Zenny Maranan, wala pang 20% ng kabuuan ng mga jeepney drivers ang nabigyan ng ayuda na ilang buwan nang hindi nakakapasada. Bago pa lamang aniya ang Enhanced Community Quarantine ay nakapagbigay na sila ng listahan ng mga drivers sa LTFRB, ngunit walang dumating na ayuda hanggang sa dumulog na sila sa DSWD. Binigyang diin ni Maranan na marami sa mga drivers ang payag na hindi na mabigyan ng ayuda kung papayagan na silang mamasada.
COVID-19 Watch.
Sa iba pang balita, pag-alis ni Dr. Tony Leachon bilang advisor ng National Task Force on COVID-19, kagustuhan ni Pangulong Duterte ayon sa Malacanang. Alamin natin ang kabuuang detalye na yan mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Mismong si Pangulong Duterte ang may kagustuhan ng pagbibitiw ni Dr. Anthony Leachon bilang advisor ng National Task Force Against COVID-19. Pinabulaanan ni Presidential Spokesman Harry Roque na siya at si Health Secretary Francisco Duque III ang nasa likod ng pagpaparesign kay Dr. Leachon gaya ng pinapalabas ng public health expert. Ayon kay Roque, tagapagsalita lamang siya ng palasyo at wala siyang kapangyarihan para udyukan ang sino man na mag-resign. Sinabi ni Roque na sa huling pulong ng IATF kay Pangulong Duterte, mismong ang Chief Executive ang nagsabi na hindi dapat ginagawa ni Leachon ang ginagawa nitong paglalabas ng mga pahayag na nagdudulot ng pagdududa sa pagresponde ng Department of Health sa COVID-19 pandemic. Kasabay nito, iginiit ni Roque na walang itinatago ang pamahalaan pagdating sa mga datos ng COVID-19 infection sa bansa. Kabilang sa mga tinukoy na dahilan ni Dr. Leachon kung bakit siya umalis sa NTF ay dahil may mga pananaw siyang hindi tumutugma sa pulisiya ng DOH, katulad ng anyay kawalan ng sense of urgency ng ahensya, mga problema sa COVID data management at problema sa transparency sa communication process. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
Balitang Bayan.
Umaapela ang pamahalaang panlalawigan ng Antique na payagan na ang mga motorcycle backriders sa lalawigan. Sinabi nito sa Department of Transportation, Land Transportation Office na nahihirapan ang kanilang mga residente sa transportasyon. Partikular na rito ang mga nasa liblib na lugar sa probinsya. Sa kasalukuyan ay nasa ilalim na ito ng Modified General Community Quarantine na may nasa 12,000 registered motorcycle units.
Hudyat Palakasan.
Pinoy boxer panalo sa laban via majority decision sa Las Vegas, Nevada. Alamin natin ang detalye na yan at iba pang balita sa palakasan mula kay Bong Chica.
Panalo si Pinoy boxer Mike Plania sa closed-door top-ranked fight card nito sa MGM Grand Garden Arena sa Las Vegas, Nevada. Sa pamamagitan ng majority decision, natalo nito si Joshua Greer na naputol ang 19-fight winning streak. Pinabora ng dalawa sa tatlong judges si Plania sa 10th round bout. Kasalukuyan nitong may professional record na 22 wins, 2 losses at 1 draw habang mayroon din itong 12 KOs. Samantala, itutuloy na ang Men's ATP Tour at Women's WTA Tour matapos itong pansamantalang mahinto dahil sa COVID-19. Gaganapin ang Women's Tennis Tournament sa Palermo, Italy sa Agosto 3 habang sa City Open ATP 500 event sa Washington DC naman ang Men's Tennis Tournament sa August 14. Ayon kay ATP Chairman Andrea Gaudenzi, layunin ng maaga nilang pagbabalik ay upang matapos ang tournament ngayong taon. Para sa Balitang Palakasan, Bong Chica nag-uulat.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik ng Hudyat Balita, PCOO sinabing hindi sapat ang mga radio station para sa pagbubukas ng klase. 126 million pesos ibibigay ng US sa Pilipinas para makatulong sa edukasyon. Solar-powered irrigation system sa Isabela binuksan na. At pekeng produkto sa mga online shops di na ipagbabawal na.
Hudyat Balita.
Anong ibig sabihin ng home quarantine? Ito po ay kusang pananatili sa loob ng bahay sa loob ng 14 na araw. Ang mga taong ito ay walang sakit, pero galing sa lugar kung saan laganap ang isang nakakahawang sakit. Ang hakbang na ito ay upang malimitahan ang pagkalat ng sakit. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health facility.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
COVID-19 Watch.
Inamin ni Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar na kulang ang mga radio station na pinatatakbo ng pamahalaan para ipatupad ang blended learning sa pagbubukas ng klase. Sinabi ng opisyal na posibleng hingin nila ang tulong ng ibang radio stations, lalo na ang may kayang umabot sa liblib na lugar. Sa kasalukuyan aniya ay pinaghahanda na nila ang mga radio stations ng IBC at ng PBS.
COVID-19 Watch.
Samantala, inaprubahan na ng Kamara ang 38 million pesos na o 38 billion pesos na pondo para sa flexible at blended learning dahil sa new normal sa edukasyon sa Pilipinas ngayon. Alamin natin ang report na yan mula kay Eddie Galvez.
Aprobado na sa Defeat COVID-19 Committee New Normal Cluster ng Kamara ang isinusulong na Recovery Assistance Package para sa lahat ng mga guro at estudyante sa bansa na apektado ng COVID-19 pandemic. Sa ilalim ng inaprobahang House Bill 6706 na iniakda ni Baguio City Representative Mark Go, maglalaan ng 38 billion pesos para sa flexible and blended learning. Maglalaan naman ng 1.70 billion pesos para sa higher education institutes, habang 502.40 million naman para sa technical vocational institutes para sa 0% loan na pagbili ng mga laptops, tablets o iba pang gadgets na gagamitin sa pagtuturo at pag-aaral. Nakasaad din sa panukala ang stable internet connection, gayon din ang pagbibigay ng mga kagamitan na maaaring gamitin ng mga guro at pagsasailalim sa kanilang pagsasanay para sa new normal. Inaasahan namang makikinabang dito ang may 300,000 estudyante sa higher education at 30,000 sa technical vocational institutes. Eddie Galvez, FEBC News, Kamara.
COVID-19 Watch.
Samantala, sa usapin pa rin ng edukasyon, tutulong ang Estados Unidos sa Pilipinas para sa pagpapatupad ng bagong sistema ng edukasyon dahil sa epekto ng COVID-19 pandemic sa bansa. Narito ang report ni Joy Solis.
Magbibigay ng 126 million pesos ang Estados Unidos sa Pilipinas para sa pagpapatupad ng Basic Education Plan. Ito ay sa gitna ng COVID-19 pandemic kung saan hindi pa pinahihintulutan ang face-to-face classes. Ayon sa US Agency for International Development, bibigyan ng instruction strategies at learning materials sa mga Filipino teachers para sa school at home learning. Tutulungan din nito ang Department of Education o DepEd sa pagbuo ng tools para masukat ang literacy skills ng mga estudyante sa oras na bumalik na ang mga ito sa eskwelahan. Magdidisenyo rin ng mga aktibidad na maaaring gawin ng mga magulang sa bahay at makikipag-ugnayan sa mga private sector at local media companies para maipagpatuloy ng mga estudyante ang kanilang pag-aaral. Samantala, ayon kay Education Undersecretary Nepomuceno Malaluan, nasa 700,000 ng mga guro na ang sumagot sa DepEd survey at 87% Ang mayroong mga laptops o computer sa bahay habang 13% sa mga ito ang wala. Sa nasabing bilang, 41% ang mayroong internet connection, 49% ang may internet signal sa kanilang lugar ngunit walang sariling internet, at 10% naman ang wala nito pareho. Sa ngayon, nasa 11.3 million public school students na ang nag-enroll para sa pagbubukas ng klase sa August 24. Joy Solis, FEBC News.
COVID-19 Watch.
Inaasahan na ng Malacanang ang resulta ng pinakahuling survey ng Social Weather Stations o SWS na nagsasabing 83% ng mga Pilipino ang naniniwalang lalong humirap ang kanilang pamumuhay sa nakalipas na 12 buwan. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, dapat ay 100% ng mga Pinoy ang nagsabi nito dahil 2 buwang nakakomplete lockdown ang Pilipinas bunsod ng COVID-19. Paliwanag niya, nahihirapan ang lahat ng mga Pilipino at naiintindihan ito ni Pangulong Rodrigo Duterte. Matatandaan na ipinatupad ng pamahalaan ang Enhanced Community Quarantine noong March sa mga pangunahing highly urbanized areas kabilang ang Metro Manila. Dahil dito, batay sa tala ng Philippine Statistics Authority o PSA, mahigit 7 milyong Pilipino ang nawalan ng trabaho.
Balitang Bayan.
Binuksan na sa Barangay Canao Luna, Isabela ang solar-powered irrigation system mula sa Department of Agriculture Region 2. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Luna, nasa 5.7 million pesos ang halaga ng itinayong proyekto. Layunin nitong makinabang ang mga magsasaka upang makabawi sa mababang presyo ng bentahan ng palay. May lawak na 22 ektarya ang irrigation facility na pananatilihin ng Small Water Irrigation System Association.
Hudyat Kalakalan.
Online shops na nagbebenta ng mga pekeng produkto maaari ng kasuhan sa ilalim ng Internet Transaction Act. Alamin natin ang detalye na yan at iba pang balita sa kalakalan mula kay Ruby Poyos.
Hindi na maaaring magbenta ng peke o maging Class A oras na maisabatas ang Senate Bill No. 1591 o Internet Transactions Act. Ito ang isinusulong ngayon ni Senator Sherwin Gatchalian upang maprotektahan ang mga consumer sa online shopping. Sinabi nito na mahalagang mairehistro ang mga legitimate sellers upang maiwasan na magkaroon ng transaksyon sa mga nagtitinda ng counterfeit products. Target din nito na magtayo ng e-commerce bureau sa ilalim ng DTI. Samantala, binawasan ng Bureau of Internal Revenue o BIR ang kanilang tax collection target para sa 2020 sa 23%. Kasunod ito ng malaking pagbaba ng ekonomiya ng bansa. Ayon sa Revenue Memorandum Order No. 16-2020, Ang BIR collection goal ngayong taon ay 1.744 trillion pesos na binawasan ng 505 billion pesos mula sa mababang 2.205 trillion pesos target noong Marso. Sa ngayon ay tinakda ang BIR Operations Collection sa 1.7 trillion pesos. Para sa Balitang Kalakalan, ako si Ruby Poyos.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa Aklat ng Mangangaral, Kabanatang 3, Talatang 11. Iniangkop niya ang lahat ng bagay sa tamang kapanahunan. Ang tao'y binigyan niya ng pagnanasang alamin ang bukas, ngunit hindi binigyan ng pagkaunawa sa ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas.
Hudyat Balita.
At yan ang mga balita na hatid sa inyo ng FEBC Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po si Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan. Ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng FEBC Philippines, kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas 6:29 ng gabi.
Ito ang 702 DZAS.
702 DZAS.
Agapay ng Sambayanan.